Kaibigan, marami po nagtatanong sa akin, paano maging healthy ang kidneys natin? Paano daw aalisin yung mga bato, yung mga dumi sa kidneys natin? O so, ganito po ah. Pag ang kidneys, maraming pwedeng sakit eh, pwedeng kidney disease. Ah, pwedeng magkakaroon ng mga bato-bato. Ayan 'no, 'di ba? Masakit 'yan mga bato. So paano daw aalisin ah, para maging healthy ang kidneys natin? Tuturo ko po sa inyo pati yung mga pagkaing mabuti at masama sa kidneys. Okay? Simpleng simple, kung gusto natin maging healthy ang kidneys natin, malinis yung mga dumi, kailangan iinom ng maraming tubig. Yan ang pang-flush natin sa kidneys natin. 10 to 12 glasses every day. Ako nga, mas gusto ko nga eh, kahit sa gabi. Oo, kahit gabi na eh, gigising nila ako madaling araw kasi pag hindi ako umiinom sa gabi, misang magiging very yellow. Oo, lalo na. Yung mga may kidney stones kahit sa gabi pinapainom ng tubig eh para ayaw mong maging madilaw masyado ang kidneys. Pag madilaw na ihi mo inuman mo na agad. Yan talaga panlaban natin yan sa sakit sa kidneys. Second, yung sa diet natin, sa kinakain. Ang masama sa kidneys na bawal o iiwasan yung maalat. Yan talaga kalaban. Pag sobra alat patis, toyo, actually ketchup eh. Ketchup, high salt din. Bawasan din yung ketchup. Delata, noodles, chichiria. Pag sobrang alat ang kinakain, pwede magmanas, pwede tumaas ang blood pressure. Pag tumaas ang blood pressure, yan ang number one cause. Number one, number two cause ng kidney failure sa Pilipinas. High blood. Bakit na high blood? Sobrang alat mga delata, kung mahili kayo lagi sa delata, napakaalat. Pagkakain sa karinderiya, sa restaurant, nako, inaalatan talaga masyado sa mga nagluluto, sa mga chef. Baka pwede mas matabang na lang konti, bigyan mo na lang ng asin o toyo. Parang choice na nila kung gusto pa nila dagdagan. Tingnan din yung mga binibiling pagkain. Piliin yung mas low sodium. Tingnan nyo yung ingredients. Okay? Ang healthy talaga, sa kidneys, sari-saring prutas at gulay. Fresh, mas maganda. Anong klasing prutas at gulay? Mansanas, ubas, uh, strawberry, mga onions, tomatoes, kamatis, sibuyas, talong, cauliflower, itlog, pwede ang isda, at any mga leafy green vegetables. Wala naman talagang bawal. Alam ko may ibang nagsasabi na Baka bawal yung sobrang spinach, sobrang asparagus. Actually, hindi naman gaano. Pwede naman po. Worried sila do sa mga oxalate daw eh. Baka mag ng kidney stone. Hindi naman. Kumain lang kayo nitong gulay, damihan lang pag-inom ng tubig, healthy po pa rin yan. Mas okay pa rin yan. Basta bawas lang doon sa alat. Okay? Pagdating sa paglinis, alam ko marami kayo nababasa na kidney cleansing, di ba? Itong mga healthy na shakes, wala namang masama. Healthy naman talaga to, Pwede sa kidneys, pwede sa liver. Pero wala talagang scientific na pag-aaral nagsasabi na pag ininom mo to, gagaling ka na. O, oh, hindi, hindi po ganoon eh. Pero syempre, pag kinain mo, puro french fries, puro maalat, eh, mas, magkakasakit tayo agad doon. Kung dito, at least neutral ang epekto sa kalusugan, o oh, mas healthy pa. Ang issue ko lang sa mga shakes, kung meron kayong diabetes. Kung may diabetes kayo, baka hindi pwede masyado maraming fruit shake. Baka isang baso lang. Kasi matamis din siya. Eh. Oo, ayoko masyado matamis. Eh. Oo, pero kung healthy kayo, nag-exercise, pwede po to. Ito mga vegetables, mga pipino na shake, pwede yan. Gulay, pwede. Kahit diabetic ka. Okay? Tsaka, mas healthy din naman yung prutas mismo, yung gulay mismo, kasi may fiber yon eh. Ito, mas wala ng fiber. Pero mas madali lang inumin. Okay? So yan, mga natural juice, panglinis din yan sa kidneys natin. Pagdating sa mga tableta, kailangan mag-iingat tayo. Actually, mas concerned, concerned nga tayo sa mga dietary supplement, herbal supplement. Tanong mo na sa doktor nyo. Kasi lalo na yun, nabibili sa ibang bansa, mahirap po eh. Meron doon may side effect din eh. Paalam nyo muna sa doktor nyo. Kahit sa vitamins, ang gusto ng mga nephrologists, pag vitamin C, 500 mg a day. Ayaw nila masyado mataas. Like kay Dr. Montemayor, isang nephrologist, sabi niya, pag 2,000 mg ng vitamin C para sa kanya, uh, masyado mataas na sa kanya yun eh. Baka magkaroon ng kidney stones balala na kung prone kayo. Doon lang tayo sa tamang dosis ng vitamins. Huwag na masyado yung high dose, high dose ng vitamins kasi pag sobra iniihi rin natin eh. Isa pang maganda na pampalakas ng kidneys yung pag-exercise, 'di ba? Pag, -e diba? pag nag exercise tayo, gaganda yung daloy ng dugo sa kidneys pero tamang exercise. Bawal din po ang sobra exercise. Ano sinasabi ko? Let's say marathon runner ka, Uh, pwede kung sanay ka, ba? Diba? Pero pag sobra kasing exercise, misa nasisira din yung muscles. Eh. Pag nasisira yung muscles, uh, pwede makapahirap sa kidneys. Tulad ng misa sa boxing, yung talagang na bugbog, sarado, o nasisira din yung muscles. Sa hazing, di ba sa hazing, pinapalo yung tao. Pag pinalo sa hita, nadudurog yung muscle, kaya namamatay yung mga nahazing sa kidney failure. Kidney failure ang... Kaya kung meron kayong mga hazing dyan, ako, inuman nyo muna ng dalawang basong tubig beforehand. Kasi hirap ang kidney sa maraming protein. So, hazing, boxing, sobrang, sobrang exercise, sobrang marathon, ingatan ang kidneys. Kasi ayaw ng kidneys na sobrang protina. Lalo na yung nadudurog na protina. Speaking of protein, hirap din ng kidneys kung puro protein ang kinakain. Kaya nga, yung mga may kidney failure, kita mo, halos low protein sila. O, ang karne nila, napaka-konti na lang. Yung mga nagda-dialysis, o malapit na mataas na creatinine, sasabihin sa kanila, yung karne, hiwain mo na lang na maliliit-liit. Kasi maraming protina, hirap yung kidneys. Lalo na kung may depresya na. Ngayon, kung healthy pa kayo, Pwede naman kumain ng protina. Huwag lang siguro yung puro karne na lang kinain. Wala nang, ka, wala nang carbohydrates, ba? Diba? O hindi rin po maganda. Hirap yung kidney sa protein eh. Kaya tama-tama lang. Okay? Quit smoking, sigarilyo, masama. Okay? Nakasira din. Pagdating sa gamot, para sa akin, safe yung gamot sa high blood at diabetes. Kasi ang number One, number two, cause. Bakit ba nasisira ang kidneys natin? Number one, may diabetes yan. Di ginamot. Nasira ang kidneys after five years. Nag-dialysis. May high blood. Nakakasira ng kidneys. Merong glomerulonephritis. Isang infection yon. Meron ding pain relievers. Kakainom ng pain relievers. Nasira ang kidneys. Meron din po yon. So, pag ang high blood diabetes mo hindi nakuha sa JETA, hindi nakuha sa pagpapapayat, binigyan kayo ng gamot, safe po yon Kasi pag hindi nyo nga in ininom, lalong masisira eh. ba? Diba? Tsaka binigay naman ng doktor yan. Wala pong problema. Basta sa tamang dosis, yung po pampahaba ng buhay. Ang iniiwasan nating gamot o tableta para maprotektahan ng kidneys, alam na alam to ng mga doctors, eh. pain relievers. Kaya nga, pag maraming advertisement masyado ng pain relievers, medyo kinakabahan ako. Dadami na naman kidney failure sa atin. Anong pain relievers? Mga ibuprofen, mefenamic acid, lahat yan, lahat ng mga pain relievers, NSAIDs ang tawag. Ngayon, pwede naman uminom short time. Siguro, tatlong araw, pinakamatagal, isang linggo, tigil nyo na. Pero ako, one or two days lang ako eh. Kung masakit ang ulo, di massage mo na lang. Masakit ang kamay, di lagyan na lang ng hot pack o cold pack. di ba? Birang-bira ako minum ng pain relievers. At most, paracetamol, safe. Pero yung pain reliever kasi, merong ibang tao, one to two days lang uminom ng pain reliever, nasisira na yung kidneys. Eh. Yung iba naman, ginagawang vitamina yung pain reliever. di ba Konting sakit ng ulo, may painkiller agad. Oo. Uh, hindi, po, hindi po maganda. Kahit i-research niyo painkiller pag sobra kundi naman kailangan ay iwas na lang po tayo. Piliin natin yung procedure na mas safe para sa kidneys, 'di ba? Yung mga hot pack na lang tayo. Tapos isa pang iingatan natin sa kidneys lalo na kung may edad na pag pumunta po kay sa ospital kung mayroong mga medical procedures like uh, angiogram, CT scan, MRI. Alam ko, nilalagyan ng contrast yan. At uh, i-check nyo muna. i natin na kaya ng kidneys niyo. Minsan kasi, like yung tatay ko dati, o oh, normal ang creatinine, pero may edad na siya. Nalagyan siya ng contrast dye, may ginawa sa kanya. Pag uwi niya, kidney failure kami agad. Hindi na umihi. Oh. ay Doon siya napaaga paaga na matay. Kasi nga, pag nagkakaedad tayo, humihina na ng kidneys. ba? Diba? Tapos, meron pa mga injury. Pag, uh... so, ipaalam niyo lang sa doktor. Kasi meron naman silang paraan para protektahan yung kidneys. Binibigyan ng tubig beforehand, nilo-load ng swero. Ganun po. Okay? ah, uh, sintomas. Ano sintomas pag meron ng kidney problem? Ito po, late na symptoms na to eh. Pag meron kayo nito, late na to hindi na umiihi, humihina na ihi late na yon. Nagsusuka o uh, nangangati, nagmamanas na, nahirapan huminga. Yan, na namamagana mukha, late na to. Ang early is, pag early, wala pa ganong symptoms eh. Magkaka-symptoms lang kung malala na eh. Ganun ang problema dito. At palagay ko, pinaka-early, check mo yung ihi nyo. Kung ang ihi nyo mabula masyado, mabula, ibig sabihin may protina doon. So para malaman early, pag ang ihi nyo mabula, pa urinalysis. Oras na may protina sa ihi, uh, bad sign 'yon. Kailangan pa-check na tayo sa kidney doctor at nephrologist. ano. Oras na may protina, pag tumaas ang sa creatinine, uh, hindi na rin magandang sign 'yon, late na 'yon. Late na 'yon. Kasi nga, oras na tumaas ang creatinine, halos may sira na yung kidneys. Eh. Oo. Ang unang stage, ng kakaroon ng protina. Ba't nagkakaroon ng protina sa ihi? Diabetic, high blood, ni nagagamot. Sisira ang kidneys, tumatapon yung protein. Eh. Okay? Pag kidney stones naman, kidney stones, sobrang alat, matatamis, toyo, bagong, di ba dito, sa likod naman ang sumasakit. Napakasakit ng kidney stones ako naka kidney stones na kasi tinipid ko lang inom ko ng tubig nung uh, fe, nung resident ako eh ayoko punta na punta sa CR ang dami ko pasyente tinitingnan di ako gaano umiinom yan na kidney stones tuloy ako so magtiyaga na lang kayo sa kakapunta sa banyo wala pong choice eh. talagang kailangan uminom tayo ng tubig lalo na sa Pilipinas tingin ko stone former tayo sa Pilipinas ano oh chronic kidney disease, high blood, diabetes, glomerulonephritis, yan ang top 3 causes. Nahirapan umihi, namamaga. Pag hindi natin ginamot to, tumataas ng creatinine, ito yung kinakatakot natin, dialysis. Oh, kidney transplant na lang makakatulong sa atin. Napakamahal niyan po. Sobrang mahal. Okay? So, yung mga tinuro ko po sa inyo itong mga tips, ano pwede, ano bawal. Ito po yung summary. Yan ang summary. Di ba sinabi ko sa inyo? Mga bawal para sa kidneys. High salt. Salt ang kalaban. Sigarilyo. Ito, sobrang kape. Siguro ko anim na tasang kape, sobra na. Sigarilyo. Kulang sa tulog. Sobrang stress. Hindi umiihi agad. Pinipigil lang ihi. Kulang ang pag-inom ng tubig diabetic, high blood, uncontrolled blood sugar. Ito, sinabi ko sa inyo, high protein, masama sa kidneys. Sobrang alak. Ito, sobrang pain reliever. Sinabi ko sa inyo, yan, oh. Sobrang pain At kung maraming mga infection sa katawan. Isa pa pala, dapat bawasan ang soft drinks na kulay itim or brown. Okay? Di ba may soft drinks na maputi lang, like 7-Up or Sprite. Yan, pwede yun kung gusto nyo ba? Diba? Uh, tubig nga mas gusto ko. Pero yung dark colored na soft drinks, mas maganda po iwas na lang or bawas na lang. Lalo na kung may kidney problem o kung may lahi kayo ng kidney disease. Kasi yung mga dark colored may additive na phosphorus. Pag marami masyado noon, uh, masama sa kidneys eh. O yung iba ginagawan tubig ang soft drinks eh. Hindi po eh tubig talaga ang, ang kailangan natin. Okay? So, ito yung summary ng tips ko para maging healthy ang kidneys natin, lalo na dito sa Pilipinas. O, tingnan nyo to ha. 1 to 8. Inuulit ko lang. Exercise. Tamang exercise lang. Inom ng maraming tubig bago mag-exercise. Pagkatapos mag-exercise, ha? Hindi ma-dehydrate. Control ang blood sugar at, the, at, high blood. Ito, sinasabi ko sa inyo. Ito, timbang. Tama lang ang timbang. Huwag masyado maalat ang kinakain. Blood pressure, dapat control. Tinuro ko na sa inyo. Sigarilyo, masama na ng blood flow sa renal artery. Tubig, napakarami. 2 to 3 liters, 8 glasses to 12 glasses a day, lalo na kung may kidney stones. Napakasakit nito. Pwede mag-kidney failure dito. Iwas sa pain reliever. Ayan, no? Alam naman ito na lahat ng mga doktor. Hindi lang na-emphasize. Eh. Ayan, no? Kung po hindi ganun kasakit, wag na lang. Lalo na kung bata ka pa. Baka matsambahan tayo ng kidney failure dyan. At kung meron kayong lahi ng diabetes, overweight sa pamilya, mas maaga tayo magpapacheck. So, ang pupuntahan nating doktor ay nephrologist. Kung may kidney problem. Kung may kidney stone naman, urologist. Okay, sana pa nakatulong tong video natin sa inyong kaalaman. God bless po.